Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Araw po ng Martis dito po sa Pilipinas. Kung saan man po kayo, kung anong araw man po sa inyo. Tanghali, umaga gabi. Magandang araw po, umaga, tanghali po sa ating lahat. Sa lahat po ng aming subscriber na patuloy pong nagsusubaybay sa amin. Maraming, maraming, maraming salamat po. Okay po. Ngayon po, ay akin namang ituturo ko naman sa inyo kung paano ba natin. Kung... Kung ang taong ito ay may ginawang hindi maganda sa iyo at patuloy siyang gumagawa ng hindi maganda laban sa iyo kahit na wala ka namang ginagawa sa kanya ay patuloy ka pa niyang sinisiraan or basta kung may masama siyang maganda, hindi maganda sa iyo paano natin sila pagdusahin yung may mga ginawang sobrang kasamaan sa inyo pero kung wala naman po silang nagawang kasalanan huwag niyo po itong gawin dahil babalik po sa inyo ang ang gana ng ritual na ito. So kung or kung pwede niyo naman silang patawarin, patawarin na naman po natin pero kung talagang sila ay sobra-sobra na at hanggang ngayon ay di pa po tumitigil ay maaari po ninyo itong gawin sa kanya. Ito po. Ang una po natin kailangan ay kailangan natin ng lemon. Actually hindi naman talaga to kailangan. Kailangan lang natin itong patungan ng ating lemon. Ayan po. Kailangan din natin ng dalawang papel. Kailangan natin ng bulpen. Kailangan natin ng dalawang kandila. At kailangan natin ng asin. Asin po. Kung mayroon kayong sea salt, ay maganda po ang sea salt. Okay po. Ang unang gagawin natin ay kuhanin natin ang lemon. Kuhanin natin ang lemon at tanggalin po natin ang dulo ng ating lemon. Ito po. Tanggalin po natin ang dulo ng ating lemon. Ayan. Pagkatapos po, butasan po natin ito sa gitna. Ayan, dito po. Butasan po natin ito. Kung mayroon kayong pang mas madali. Kailangan po natin itong sa gitna. Ayan po, guys. Ganyan po. Nabutasan po natin ang gitna ng ating lemon. Pagkatapos, medyo madulas. Medyo madulas siya. Punasan na lang po natin kung kayo po ay may mga tissue dyan or kung ano man. Kasi masyado pong madulas ang ating lemon. So, ito po, hindi na po natin ito kailangan. Dita po na po natin ito sa ating basurahan. So, ngayon po, sige dito po itapon po natin itong lemon na ito, yung pinag pinaghiwaan po natin ng lemon. So, ngayon po, ipabalik po natin dito ang ating lemon. Ngayon po, kuhanin natin ang papel. Kuhanin po natin ang papel. Nasaan ko na po siya. Medyo madulas po eh. Ano ang gagawin natin sa unang papel? Kung kayo po ay hindi alam, kailangan po kasi talaga natin ang kanyang buong pangalan at kanyang kapanganakan. Hindi po pwedeng hindi nyo alam ang kanyang kapanganakan. Kailangan natin ang kanyang buong pangalan at ang kanyang kapanganakan. Halimbawa, si, siya ay si Elmer. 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 Ramos. Pinanganak siya noong July. 1973. Ayan. Ayan po. Si Elmer Ramos. Kailangan po ganyan. Kung wala po kayong, kung hindi nyo po alam ang kanyang kapanganakan, ay maaari po kayong gumamit ng kanyang litrato. Maaari po kayong gumamit ng kanyang litrato. Ngayon, ano ang gagawin natin sa papel? Itupin natin ito ng tatlong beses. Tingnan nyo po ang paano ko po ito. Okay. One. Ayan po. Ikot. Pa, pa kaliwa. Ayan. One ulit ha. Ikot pa kaliwa. Topi ulit. Two. Ikot ulit pa kaliwa. O. Oh, topi. Three. Ngayon, ano po ang gagawin natin dito? Isisiksik po natin ito dito sa lemon. Ayan. Isisiksik po. Idiin niyo po ang, idiin ang ating papel. Habang dinidiin niyo po ang ating papel, panggitin niyo po ang pangalan ng taong ito at gaano kung anuman ang nagawa niyang kamalian sa iyo, sabihin niyo po ang inyong mga nais. Sabihin niyo, pagdusahan mo ang mga ginagawa mo sa akin, ikaw ay magdudusa sa mga kasamaan ginawa mo sa akin, sa pananakit na ginawa mo sa akin. Habang dinidikit, dinidikit na dinidiin niyo ng gusto ang ating papel sa loob ng lemon. Ayan po. Nandun na po ang ating papel. Puhanin po natin ang ating asin. Puhanin po natin ang ating asin. Ayan. Ngayon po, lagyan natin ng asin. Punungin po natin ng asin. Kung mayroon pong kayong rock salt, ay mas maganda rock salt po si salt. Pero kung wala naman, any kind of salt po. Ayan. Punungin po natin ito. Ayan. Pag napuno na, ilagay po natin ito dito. Patong po natin. Pagkatapos, kuhanin po ninyo ang kandila. Ang kandila. Ano ang gagawin sa kandila? Ilalagay natin ito dito sa lemon. Isisiksik natin yan sa lemon. Ayan po. Dapat ito, magiging ganito siya. Pagkatapos, ano ang gagawin natin? Ilagay po natin dito. Sindihan po natin ang kandila. Sindihan po natin ang kandila. Habang nakasindi ang kandila, habang nakasindi ang kandila, ganyan, sasabihin mo ulit, hawakan mo dito, sasabihin mo ulit ang iyong mga hiling ng tatlong beses. Kung, kung paano mo siya gustong magdusa, kung paano mo siya gusto madusa. Isipin mo yung mga kasamaang ginagawa niya sa inyo. Pagkatapos niyo pong panggitin ito ng tatlong beses, patayin po natin ang kandila, ang sindi ng kandila, patayin po natin. Huwag po niyong hipan ha. Ganito, ganito hinya lang po sa inyong kamay or pulling ganon. Ayan. Hipatong po natin dito. Pagkatapos, kuhanin po ninyo ang isa pang papel. Ang isa pang papel, isulat mo naman ang iyong pangalan. Halimbawa, ikaw ay si Joy. Joy de Vera. Joy de Vera. At ang iyong kapanganakan. Um, August 3, 1980. Ayan. Ayan. Pagkatapos po, sa isang kandila, sindihan mo itong isang kandila sindihan natin ang isang kandila. Pagkatapos, pag nasindihan ang isang kandila, sindihan mo ang papel na may pangalan mo. Sindihan mo ang papel na may pangalan mo. Gamit ang papel, sindihan mo ulit ang kandilang sa lemon. Ang kandila na nakatusok sa lemon. Gamit ang papel na nakasulat ang iyong pangalan. Pagkatapos, hayaan ang papel na maabo. Hayaan po ang papel na maabo. Ilagay po ninyo dito sa plato ang abo. Pagkatapos, anong gagawin? Ilagay natin ito dito. Dahil nakasindi na, nasindihan na po natin ito. Ang muli ang kandila gamit ang inyong papel na may pangalan nyo. Hayaan po natin ang kandila na matunaw. Hayaan po natin ang kandila na matunaw. Pag natunaw na po, ang abo nito ay isama mo sa lemon. Isama mo sa lemon ang abo mula sa papel na may pangalan mo. Pagkatapos, pag natunaw na po ang kandila, hawakan ito sa iyong kaliwang kamay. Remember guys, kaliwang kamay po ang gagamitin. Pagkatapos, pagkatapos na matunaw ng ating kandila, hawakan ito sa inyong kaliwang kamay. Lumabas sa inyong bahay. Kailangan ay medyo malayo sa inyong bahay. Kailangan ay medyo malayo sa inyong bahay. Ihagis mo ito or itapon mo ito ng malakas. Doon mo ilagay ang lahat ng galit mo habang itinapon mo ito. Itapon mo ito sa lugar na madumi. Kung mayroong basurahan, doon mo itapon. Basta kung mayroong ano ha doon ang mga dumi doon mo po itapon. Pagkatapos mo po itang itapon, bumalik ka at wag na wag na wag mo po itong lilingonin. Dire-diretso kang maglakad, pabalik at wag mo po itong lilingonin. At ang tao pong ito ay magdudusa. Pero guys, paalala lamang po, bago po natin ito gawin, please po, mag po muna tayo kung tama po ba nagagawin natin ito sa kanya kung nararapat pa natin talagang itong gawin natin sa kanya ang ganitong bagay. Maraming maraming salamat po. <coughs> Excuse me. Kung kayo po ay may mga katanungan, muli ko pong sinasabi, i-follow nyo lamang po ako sa aming Finize at Love Facebook page at kayo po ay aming tutugunan sa abot po ng aming makakaya. Maraming maraming salamat po sa lahat at magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali po.